Hello guys, magandang gabi. Nandito naman po muli kami sa likod ng Omeco. So bale kung nakita nyo po, dito rin po kami nakaraan kasi naiwan po namin to gawa ng medyo gabi na po, tsaka parang umuulan yata yun, no? Kadaloy Jen, umuulan.
Oo, umuulan nga.
So ngayon pong gabi, ipagpapatuloy po natin yung ating ginagawang video para po mapagpatuloy natin tong linis natin dito sa likod ng Omeco. So hindi naman natin pwedeng iwan to dahil nga hindi rin kagandahan tingnan, kaya
Ang mga daloy, walang iniiwan na bakas eh, no?
oo, talagang walang iniiwang mga bakas ng mga kadaloy. Kaya yun po, binalikan namin. Siyempre sabi nga nila, pag mahal mo, balikan mo. Kaya ito guys, binalikan namin yung aming naiwan.
Ayun.
So sana po ma-enjoy kayo sa gagawin namin video.
Pamagdas ka pa doon, ah.
Yung mga kasama namin eh mamaya pa po dahil ang labas nila sa trabaho ay 7:30 pa, kaya ngayon umpisahan na namin.
Please like and share.
Ha? Okay po, please like and share po sa aming YouTube channel, sa click the notification button, tsaka paki-share na rin po, follow. Yun lang po, simulan natin to at maamog na ang gabi. Let's go guys! So yun guys, medyo nakapagod siya pero okay lang, at least sa ginagawa natin ay masaya naman po tayo. So ganito lang talaga guys. Hanggat masaya tayo sa ginagawa natin, tuloy lang tayo.
Tuloy lang.
Hindi natin kailangan humingi ng kapalit guys. Basta talagang masaya tayo at porsigido. Balang araw guys, talagang nakakatikim tayo ng gantimpala mula sa itaas. So yun lang po. Dalawa pa lang po kami ni Kadaloy Jet. Siguro yung mga kasama namin eh, nagbibiyahe pa lang. Pero mamaya dito na yun. May makasama na tayo. So yun na guys. Bye bye.
Sir, magandang gabi po.
Sir. Oh.
Ah, pasensya na, medyo na-late ako eh dahil bumili pa ako ng ano, tubig ng anak ko.
<chuckles> Ah, oo.
Eh, sa sunod, babawi na lang ako mga kadaloy. Agahan ko na lang siguro.
Ayos, ayos. Nice.
Kumbaga, trabaho sila sa gabi, bukas ako ng umaga.
Oo, sige.
Tama, tama, tama. Tama, tama.
<laughs>
Ayos, ayos yan, kadaloy. Nasayahan kami sa pagdating mo. Kami ng mga tropa.
Mabol pa, mabol pa.
Apat din kami, oh.
Apat kami ngayon, apat na kami.
Kahit na ano, eh, humabol pa rin, talagang pinilit pa rin makahabol.
Kahit na huli po, umabol po. Oo, at siya po ang nakatapos ng lahat. Oo.
Last move ako, last move.
Last move, last move.